Good morning po mga idol. Ang gagawin po natin ngayon, ito pong Sharp na twenty-one inches po na T V. Bali ito po ay wala ng memory. Ito po ay galing daw po sa pagawaan. Ngayon mga idol, meron po akong memory na nakuha. Ito po. Bali ito po ay tatanggalin natin para po kakabit dito sa kabila. Ngayon mga idol, ito ang technique kung paano tatanggalin tong memory ito na hindi masisira at hindi na po natin kailangan gumamit ng hot air. Ganitong gagawin natin mga idol, oh. Kukuha lang po tayo nitong magnet wire, oh, yung pino. Yan, haba-habaan na po natin para may mahawakan po tayo. Tapos atin lang po itatali itong dulo mga idol, oh, dito sa dulo ng bird. Yan po, sa may butas na ito. Ngayon mga idol, atin po itong yung kabilang dulo. Atin pong laki-lakihan muna. Itong dulo mga idol, atin pong ilulusot dito sa ilalim ng paa. Yan po, nakalusot na. Ayan. Tapos atin muna po muna itong ilalagyan ng lid ang mga paa niya para madali po nating matunaw ang ano. Ngayon mga idol, hihilain po natin itong dulo, ano, yung kabilang dulo, ayan, oh. Habang hinihila po natin, tutunawin po natin itong tingga sa kanyang mga paa. Sabay hila po ng magnet wire natin, ano. Yan po, oh. Yan, hihilain na po natin yan. Pag makalabas na po itong magnet wire mga idol, ibig sabihin, umangat na po yan. Ngayon, atin pong i-double check muna ito kung talagang angat na ba. Susuksok po natin uli ang magnet wire, ano. Tapos, atin pong hihilain uli ito mga idol. Ayan, ibig sabihin po, umangat na po ang mga paa. Ngayon, sa kabila naman po tayong paa, susuksok naman natin itong dulo.
Ayan, medyo masikip lang ano, yung kabila. Ngayon mga idol, pag ito'y masikip po, papasuan lang po natin ito ng ano, hinang oh, para po lumuwag ang, para lumaki lang ang butas. Ito muna ayusin to, ididiretso muna natin. Yan. Kung anong ginawa natin sa kabila mga idol, ganoon na rin dito. Lalagyan ulit natin ng lid. Ayan mga idol, ha, ito oh. Okay. Double check po natin mga idol kung umangat na ba lahat. Ayan mga idol, oh, may isang paa pang naiiwan. Ibig sabihin kumakapit pa ho yan. Yan, isang paa na lang po ang natira. Ayan. Okay, double check ulit tayo ha. Kung angat na ba lahat. Okay. Ngayon atin lang po itong tutuklapin. Kukuha lang po tayo ng flat screw maliit mga idol oh. Ganito lang gagawin natin oh. Ayan oh, tanggal na oh. Ayan, kung kuha po natin ng buo ang memory na hindi po nasisira ang kanyang mga paa. Paki-like naman po, share and subscribe. Thank you for watching.